Hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz TV guys. So ayan guys. So today's videos ay mag-unboxing po tayo kasi gawa nga ng may nagbigay sa akin nito. So titingnan natin kung anong laman nito guys. So ayan. So ito naman ay isang parang dress siya. Huwag niyo titingnan yung tiyan ko kasi napakabusog ko. <laughs> So ayan guys. So ayan, titingnan natin kung anong laman nito. So una muna itong maliit. So mega mega love shoutout pala sa nagbigay nito, ang aking husband. Ayan. Darling, thank you so much sa iyong biyaya. <laughs> So ayan guys, tingnan natin yung unang box na maliit na box. Sabi niya ano daw naman ito. Tawag nito kanang yung parang kuan ba, parang microphone ba? Parang microphone. So tingnan natin na paano gaganda ha. So ayan. Unboxing natin. Bigay ng aking husband. Napakaano naman dito mag-sale nila eh. Kailangan kong sirain siya guys. Sirain siya. Gawa nga ng sinisealed nila ng mabuti. Grabe yung pag-seal. Siyan, teka. Teka saglit. May tao sa labas. Tingnan ko. So, ayan guys, continue natin kasi may nag ano ng bill, ng gate namin. Nag-doorbell. So, binuksan ko. Tapos walang tao. So, mga bata siguro yun. So, ayan guys, tingnan natin. Bigay ng aking husband. Ayan. Napakabusog ko today. Grabe. Lumaki yung tiyan, nag-bloated yung tiyan ko. So, ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya. Ito pala isang parang microphone guys. So, tingnan natin ha. Bluetooth ito eh. Ayan. Buksan natin. Bumili din kasi siya. Sabi niya, bilhan ko din yung asawa ko eh. Ayan. Napaka-generous ng aking husband. Ayan.
Continue tayo, continue tayo. Ayan. Tapos buksan natin ha. Pakita ko sa inyo. Yung bigay niya, bigay niya, bigay ng may kapal. Ayan. So, ito pala yun siya guys. So, ayan. I-clip natin siya dito. Ayan, ganun. Hello, mic test 1, 2, 3. Ayan, ganun. So, ito namang isa. Ilalagay ito sa ano ng kuan. Diyan sa cellphone. So, ayan. Kagaya nito. Ayan, sample natin ha. Kagaya nito, ganyan. Lagay natin yan dyan. Wait ha. Try natin, try. Ayan. Ganun. Hello, mic test. Ah! Ano pala to siya? Hello. Hello, hello. Hello, mic test. Ay, ewan ko. Mamaya ko na ano. Basta ganito yun siya. Yung ito, dito ilagay. Tapos ito, i-clip nyo dito. Sa ganon. So, anyway. So, we go to the next. Kuan. Proceed tayo sa isang, ano, tawag nito. Yan. Balik natin siya. So, mamaya ko itetest yun kasi, yan. So, yan. Balik natin. So, dito tayo sa isang, ano, ito. Kita na yung ano ko dyan. Hindi dapat kita. <laughs> Okay, guys. So, ayan. Buksan natin ha. Kung nice ba siya o hindi. Kasi, hindi na kasi din ako bumibili ng mga kuan. Damit through kuan. Dyan sa, tawag nito, sa mga mall. Kasi, namamahalan din ako ba. So, ito ay isang Shein, guys. Tararang! Ayan, tingnan natin. Buksan natin ha. Actually, naantok na ako. Ayan. Hala, ang laki niya. So, ayan siya, guys. So, ito try natin siya. Pakita ko sa inyo. So, ito naman isa. So, ganito. So, ayan. Yung pangalawa. So, ayan. Tingnan natin. Ayan. Parang maano siya.
Ay, ano, tali-tali siya guys. So ano, tawag nito. I-try ko siya. Tingnan natin kung maganda siya, ha? Okay? Oh, see you later. So, ayan guys, welcome back again. So, ayan guys. Ayan. Ito yung unang ko. Ito, mamaya ko na to siya i-try. So, ito na yun siya guys. Maano siya sa likod. Ayan. May ano siya sa likod dyan. Tsaka ganito. Okay ba siya? Pero mahaba lang. Gusto ko kasi yung maiksi. Below the knee yan ang gusto ko. Ayan. Ayan. Ganun siya guys. Ayan. So, ganun. Ayan, okay na siya guys. Gusto ko naman siya. Okay naman. Pero kailangan nakaano ako dito. So, kailangan nakaano ako dito. Tawag nito. Naka strapless na bra. Maluwag nga siya dito. Pero mabuti na lang yung ditong likod, maano siya. So, ganun guys. So, next ay ipapakita ko na naman ito. I-try ko ito. Parang itong pangalawa, hindi ko gusto. I mean, yung cloth na, yung pagka-red niya, hindi ko gusto. Sana pala yung in-order ko, yung itim. Maganda. Ayan siya. Ganun siya guys. Okay ba siya? Ayan. Ayan siya. Sexy nga lang. So, next. So, ayan guys, yung pangalawa. Wala, pangit siya. Hindi ko gusto. Kasi maluwag siya dito sa likod. So, kailangan ko ipatahi ito. So, ano, ganun na siya guys. Kasi, ang purpose ko dito is pang simba ko. Pero since hindi ko siya nagustuhan, I don't like it. Mas okay pa yung isa kasi dito. So, itry ko lang. Suotin ko. Ganun lang siya guys. Ayan. Ganun. Pangit, diba? Hindi ko gusto yung pagka-red niya. Yung pagka-red niya, hindi ko gusto. So, ayan na guys, itong dalawa. Ayan. So, ayan. Hindi ko gusto. Yung purpose ko dito is pang simba sana. Tingnan niyo, pangit, diba?
Ang ganda kasi tingnan, pero in person pangit pala siya. So, ayan. Ito lang guys, mapakita ko sa inyo. Disappointed ako kasi hindi ko gusto. I don't like it. I don't like it. Okay, pangit, pangit, pangit. So, hanggang dito na lang. So, thank you for watching. So, see you on my next vlog. Then, bye-bye. Babush.